So ayan, alas dos kinse na ng hapon dito, Sunday. Pero wala pa rin pagbabago ang tubig dito sa amin. Kulay green na no, iba na, sobrang dumi na, lumot, kulay lumot na dito. Ayan. Hanggang doon sa likod. Ayan. Taas pa rin ang tubig. Wala. Lubog na lubog pa rin. Ayan. So, umiikot tayo dun sa likod. Titingnan natin para i-update ko kayo sa mga baha. Punta tayo dun sa likod. Ayan, mga mubo. Ayan, umikot ako dito sa kabila, ganun pa rin. Ayan, lubog pa rin. Tiyan mo yung tubig. Iba na ang kulay. Kulay green na. Ayan, yung tapat na yan. Ayan, dyan tayo nakatira sa building na yan. Ayan, kaya yung tapat ng building natin, puro tubig po hanggang doon sa dulo. Ayun, sa dulo na yun, kita niyo yan. Taas pa ng tubig. Kaya yung area na wala. Ito, puro tubig. Sa likod yan, okay na. Yung sa likod, naghahanap tayo na pwede natin daanan bukas pagpasok. Ayan. Kita nyo pa naman. Ang mga baha. Talaga, ang tindi pa rin ang ano rito sa amin. Yung ito na yung Chevrolet na yan, oh. Yung unang-unang araw pa yan dyan. Hanggang ngayon, nandiyan pa rin yan. Nandiyan pa rin ang tubig. Sobra. Ayan. Bali, titingin tayo sa ibang area. Dito naman sa kabila kung ano ang sitwasyon doon. Let's go. Dito yung mga sasakyan dito ay mga sira ng iba. Mga nakataas na yung hood. Pinapaarawan na. At least maaraw na. Dito, ito mataas ng area na to kaya wala eh. Tayo, ikot tayo ron sa kabila. Titingnan natin ano sitwasyon. Yan dito sa area na to na ayan, sa may gym. Sobrang baha pa rin, sobrang tubig, ayan. Hanggang doon, tubig pa rin. Grabe. Titingnan, sugod tayo doon para may update ko kayo. Ayan. Tingnan natin. Uhugas na lang tayo ng paa mamaya. Ayan. Dito, baha pa rin. Dito. Ayan, baha. Tayo sa may amber. Tingnan natin. Walang pagbabago. Ayan.
Grabe. Baka makakahuli na tayo ng isda rito. Malay mo. Mache, he? Mache, mache.
Machie, snake.
<laughs> Snake. Anaconda. <laughs> Crocodile, maybe. Oh, baha. Iba na yung amoy ng tubig dito. Amoy ano na talaga. Uh, lumabas na tayo para makapag-update at makahanap ng lugar kung saan tayo pwede makadaan. Ayan. Grabe. Ayan. Ang baha pa rin talaga rito. Ayan. Baha pa rin tubig. Ayan, pagbabago. Ayan, tubig dito. Ito, ano to? Almajaz. Sa kabila nito, Amber. Ayan, baha pa rin. Grabe. Ay, dito sa along Majaz, pa rin ang tubig. Dito. Ayan. Dito.
Which time you finish your water here? Seven day, ten day.
Hello. Lalim ng tubig dito. Grabe. Lalim yan doon sa ano, Amber ah. Hindi pa ng lalim ng tubig. Hmm. Tayo sa kabila.
هو
Dito.
वो बोल रहे हैं कि यहाँ पर एक्सेसिबल है सारी चीजें, we need to move to some other area.
Okay, done.
They are not opening the car because सब लोग
Tayo. Makikita nyo dito, ito, along, uh, ito, Majaz. Ayan, makikita nyo, grabe. Hanggang dun. Tayo, puno ng tubig. Ayan. Ang lalim ng tubig hanggang doon sa dulo. Itong ano na to, yung opposite niya sa kabilang side nito. Andun yung Amber. Ayan. Tapos yan, dito tayo nadaan pag napasok. Ayan, ngayon bahang-baha. So talagang wala, wala makakatawid na kahit anong sasakyan. Grabe. Ayan, dito. Pababa tayo rito para makita ko yung aming video. Ayan. Doon.
Ayan, so sobrang dumi na ng tubig na to. Makapag ano lang tayo video, makapag-update. Ayan, kita nyo. Ayan. Wow, still deep. Yeah. Ayan. Sobra. Hanggang dun yan, sa dulong-dulo. Yung ano na yan. Tubig. Ayan. Hanggang dun yan. Dulo. Tapos dun rin, dun. Nung nakaraang gabi, dun ako dumaan sa kabila na yan. Sa area dun. Dun ako dumaan. Talagang napakalalim. Kaya nung kagabi, dun ako sa may Al Mamzar naglakad. Ayan. Grabe ang tubig dito. Walang pagbabago. Ayan. Talaga napakalalim. Kaya sa may Amber, dyan sa kabila na yan. Doon, papunta naman doon sa dulo. Papunta City Center yan. Area na yan. Doon sa dulo. Ayan. Tayo. So, lalim na to. Grabe, palalim ng palalim to. Ayoko na pumunta doon. Sobrang lalim. Nakakalampas bewang pa to. Sa akin ha. Pero doon sa iba matatangkad siguro, hindi naman. Pero yung sa akin talagang grabe. Sobra. Wala nang pagbabago. Yan, two thirty na dito. Kita nyo naman, grabe, ang tindi ng tubig. Walang pagbabago dito sa may Almajaz. Ayan. Grabe, ano. Ito along, ano, to, Almajaz. Ayan, Amber, papunta City Center dun. Grabe, walang pagbabago ang tubig. Sobra. Kita nyo na ba, sobrang lalim. Kita nyo, nagbabangka pa yun, no? Ayan, mga nakabangka. Ayan. Wala, kaya hindi tayo makakabili ng kahit ano natin pagkain. Ulam, mahirapan tayo. Hey man, how are you? Careful! Take care, huh?
Are you enjoying your time?
Yeah. <laughs> Where you go?
Going to the gym?
Oh, oh my God. <laughs>
Nothing can stop me.
Yeah. So, ayun nga talaga, ang grabe, ang tindi ng ano rito. Nagagawa. Ayan. Tayo.
Ayan o, mga ano, ayun, may mga namimigay ng ano, ayun, tubig. Ayan o, namimigay ng tubig. Ayan o. Namimigay ng tubig. Ayan, tingnan natin. Kasi nga walang maka baba, ayan. Ayan, mga namimigay ng tubig. Ah, okay naman ang government ng U A E kasi hindi naman sila nagkulang dito sa Sharjah. Ang government ng Sharjah, hindi naman sila nagkulang talagang doon sa along city center, saka dito sa likod namin talagang nagpa-pump naman sila. Talagang wala lang magagawa dahil nga sa sobrang dami ng tubig. Talagang hindi nila kayang i-occupied lahat kaagad. Kasi hindi mo naman alam saan itatapon yung mga tubig na yan. Kaya talagang tiis lang. Talagang gano'n ang buhay eh. Hindi naman, wala naman may gustong mangyari ang ganyan. Ayan. Ayan yung mga namimigay ng tubig, ayan. Mga tubig yan. Ah. May mga good Samaritan dito, ayan, mga namimigay ng tubig. Pupunta yan dun. Kabila. So yun, paano? Babalik na tayo. Let's go! So ayan, alas dos kinse na ng hapon dito, Sunday. Pero wala pa rin pagbabago ang tubig dito sa amin. Kulay green na no. Iba na, sobrang dumi na. Lumot, kulay lumot na rin dito. Ayan. Hanggang dun sa likod. Taas pa rin ang tubig. Wala. Lubog na lubog pa rin. Ayan. So, umiikot tayo dun sa likod. Titingnan natin para i-update ko kayo sa mga baha. Punta tayo sa likod. Ayan, mga mover. Ayan, umikot ako dito sa kabila, ganun pa rin. Ayan, lab-, lubog pa rin. Tiyan mo yung tubig. Iba na ang kulay. Kulay green na. Ayan, yung tapat na yan. Ayan, dyan tayo nakatira sa building na yan. Ayan, kaya yung tapat ng building natin, puro tubig pa hanggang doon sa dulo. Ayun, sa dulo na yun, kita niyo yan. Taas pa ng tubig. Kaya yung area na wala. Ito, puro tubig. Sa likod yan, okay na. Yung sa likod, naghahanap tayo na pwede natin daanan bukas pagpasok. Ayan. Kita nyo pa naman. Ang mga baha. Talaga, ang tindi pa rin ang ano rito sa amin. Yun, ito na yung Chevrolet na yan, oh.
Nung unang-unang araw pa yan dyan, hanggang ngayon nandiyan pa rin yan. Nandiyan pa rin ang tubig. Sobra. Ayan. Titingin tayo sa ibang area. Dito naman sa kabila kung ano ang sitwasyon doon. Let's go. Dito yung mga sasakyan dito, yung mga sira ng iba, mga nakataas na yung hood. Pinapaarawan na. At least maaraw na. Dito, ito mataas ng area na to kaya wala eh. Tayo, ikot tayo ron sa kabila. Titingnan natin ano sitwasyon. Yan dito sa area na to na ayan, sa may gym. Sobrang baha pa rin, sobrang tubig, ayan. Hanggang doon, tubig pa rin. Grabe. Titingnan, sugod tayo doon para may update ko kayo. Ayan. Tingnan natin. Uhugas na lang tayo ng paa mamaya. Ayan. Dito, baha pa rin. Dito. Ayan, baha. Tayo sa may amber. Tingnan natin. Walang pagbabago. Ayan. Grabe. Baka makakahuli na tayo ng isda rito. Malay mo. Mache, he? Mache, mache.
Machi, snake.
<laughs> Snake. Anaconda. <laughs> Crocodile, maybe. Oh, baha. Iba na yung amoy ng tubig dito. Amoy ano na talaga. Uh, lumabas na tayo para makapag-update at makahanap ng lugar kung saan tayo pwede makadaan. Ayan. Grabe. Ayan. Ang baha pa rin talaga rito. Ayan. Baha pa rin tubig. Ayan, walang pagbabago. Ang tubig dito. Ito, ano to? Almajaz. Sa kabila nito, Amber. Ayan, baha pa rin. Grabe. Ay, dito sa along Majaz, pa rin ang tubig eh. Dito. Ay. Ah, dito.
Which time you finish your water beer? Seven day, ten day.
Hello. Lalim ng tubig dito. Grabe.
Kaya niyan, doon sa ano, Amber ah. Hindi pa ng lalim ng tubig. Hmm. Tayo sa kabila. Hmm.
वो बोल रहे हैं कि यहाँ पर एक्सेसिबल है सारी चीजें, we need to move to some other area.
Okay done.
They are not opening the car because सब लोग
Tayo. Makikita nyo dito ito, along uh, ito Majaz. Ayan, makikita nyo, grabe. Hanggang dun. Tayo, puno ng tubig. Ayan. Ang lalim ng tubig hanggang doon sa dulo. Itong ano na to, yung opposite niya sa kabilang side nito. Andun yung Amber. Ayan. Tapos yan, dito tayo nadaan pag napasok. Ayan, ngayon bahang-baha. So talagang wala, wala makakatawid na kahit anong sasakyan. Grabe. Ayan, dito. Pababa tayo rito para makita ko yung ano, video. Ayan. Doon. Ayan. So sobrang dumi na ng tubig na to. Makapag ano lang tayo video, makapag-update. Ayan, kita nyo. Ayan. Wow, still deep. Yeah. Ayan. Sobra. Hanggang dun yan, sa dulong-dulo. Yung ano na yan. Tubig. Ayan. Hanggang dun yan. Dulo. Tapos dun rin, dun. Yung nakaraang gabi, dun ako dumaan sa kabila na yan. Sa area dun. Dun ako dumaan. Talagang napakalalim. Kaya nung kagabi, dun ako sa may Al Mamzar naglakad. Ayan. Grabe ang tubig dito. Walang pagbabago. <laughs> Talaga napakalalim. Kaya sa may Amber, dyan sa kabila na yan. Doon, papunta naman doon sa dulo. Papunta City Center yan. Area na yan. Doon sa dulo. Ayan. Tayo. So, lalim na to. Oh. Grabe, palalim ng palalim to. Ayoko nang pumunta doon. Sobrang lalim. Nakakalampas bewang pa to. Sa akin ha. Pero doon sa iba matatangkad siguro, hindi naman. Pero yung sa akin talagang grabe. Sobra. Wala nang pagbabago. Ayan.
Yan, two thirty na dito. Kita nyo naman, grabe, ang tindi ng tubig. Walang pagbabago dito sa may Almajaz. Ayan. Grabe, ano. Ito along, ano, ito, Almajaz, ayan, Amber, papunta City Center dun. Grabe, walang pagbabago ang tubig, sobra. Ayan, kita nyo na ba, sobrang lalim. Kita nyo, nagbabangka pa yun, no? Ayan, mga nakabangka. Ayan. Wala, kaya hindi tayo makakabili ng kahit ano natin pagkain. Ulam, mahirapan tayo. Hey man, how are you? Careful! Take care, huh?
Are you enjoying your time?
Yeah. <laughs> Where you go?
Going to the gym.
Oh, my God. <laughs> Yeah.
Nothing can stop.